Hi guys, nakapormak mapanak uh, takorong kumanga mapanalagrap ti taltalo nun. Pantegrap guys. So ayun na nga guys, nandito na tayo sa bukid at ayan, ako'y nagtatanim na. No, ti Ilocano ka agraep tayo. Agraep ti tawag ti Ilocano ata guys. So Tagalog ata is magtanim tayo ng palay. O parang ganyan naman ang ano ko nung kabataan ko guys. Nagtatanim naman ako nung kabataan ko. Ang hirap magtanim guys, hindi biro yan kasi ang sakit-sakit sa likod. Nagsakit ti likod, nagsakit ti agkubo. O, diba? Mm, mm, kita nyo, medyo napaspasa mo tao. No, binigatam ngagkasta ay kumikat dati tiyan. <laughs> Lalo ta, kahit kumikat ti tiyan ko, pero guys, narigat ti agrap nga talaga. Nang hirap talagang magrap ti kwa, nagrigat ti manalon, pero di ta tayo proud dagiti manalon, dagiti tatao nga taltalon ta, tatay mga ala ti bagas tayo kan kanan tayo kasjay. So nga proud tayo lata do no kasta iti trabaho tayo. So kung saan man nakarating tong video na to, please comment naman dyan para naman ma-shout out ko kayo kung naranasan nyo ba ang ganitong buhay nung kabataan nyo. Kasi ako super, super hirap talaga, as in naranasan ko ang mga ano, hindi lang yan nung as, as in itong nags, nagrap talaga, grabe naranasan ko talaga ito sa buong buhay ko. Ilang years rin ako nagrap guys. So ganyan ang buhay natin.
Okay?
Awan, naripa lang itakog ko talaga.
Ba dyan? Dapat dyan.
Baby pa.
Relax man tay. Yang kay tayo na bakin nang.
Huwag na mag-aanay. Huwag na talaga danuman.